Na yeah, paliha. No murbot. Kasi baka lumiyab. O so, kailangan natin siyang basahin. Kailangan ka si Rohan. ko Grabe kahit kinaladkad siya mga kaborbot Nani niya pa rin Hindi nila mga kaborbot Kinain <tinyo> <tinyo> ng puno Sobrang bigat Lo <tinyo> Boy mapupunta na sa puno Nakagat ka naman mga kaborbon. Ay, may ipit ang kamay. May ipit ang kamay. So. Baho. So, yan mga kaborbon. Grabe na, ko. May ipit ako? Amisunog, Amisunog, amoy sunog, grabe. Beat niya, sabi. Amoy sunog mga Amoy nyo ba? Hindi nyo amoy. Kapi, amoy ka. Grabe yung usok mga kaborbot Grabe naman Grabe oh Pumapasok na siya sa loob ng kaaw Hirap ka Grabi, niya, mga to Ayun Grabe Baho Sabi ko na eh Overnight yun eh Oo Isa lang naman papalipar natin eh pulong na yan Ayun mga na siya sa loob mo yung You know, pag wala pa lang lighter, ganyan ka gawin Oh. Ipo, <laughs> oh, pero oh, may puno nga. Ang grabe Pumasok oh. na siya. Oh, na Hindi na makita mga kaborbot. Sinel siya. So, ito tingnan natin ah. Ito, ha? ito Ayun, okay na siya. Nasatisfy na si Daryl mga kaborbot. <laughs> Shoutout kay ano ah, yung sa classmate ko. Ito yung kanya mga Zodiac light-coded na mga t-shirt. You know, avail <laughs> kayo niya mga kaborbot. Grabe, solid yan. Ang lalim eh. Grabe, parang pag ano ko eh. Anong nangyayari sa balat mo, no? Tumuturi eh. Tumuturi? Tumuturi eh, kahit hindi lang kasi. Grabe, nga alam mo. Ito, ito. Nga lang sa, sa kamay eh. Nakakiliti. Ito nga lang. Nagbubok. Grabe, ang makakabubok. Grabe, lakas eh. kasi baka lumiyab. So kailangan natin siyang basahin. Kasi medyo Alright. tuyo na rin yung puno na yun. Pero basa pa rin naman yan. Ano lang, make sure lang okay. tayo. Ito well, mga kaparapat ang for today's video natin. At maraming maraming salamat. At kita kits ulit sa next episode. Ah, Ay! Yes -sh. sir! Tumotore! tumotore. tumotore. tumotore.